Kumusta na kayo ni Dani? Sorry ha, sorry to ask you this, pero kasi updating lang. Ah, meron din ako itatanong sa'yo regarding uh, about it, pero hindi hindi naman about you.
Oo. Kami ni Ayn Rand, um, ah, basta masasabi ko, Ray, ang magulang, kahit anong mangyari, mahal niya yung anak niya, eh. Basta ang wala akong sinasaradong pinto, my line is open, madali akong kausapin. Basta ako na andito lang para sa kanya.
Bakit gano'n? Bakit an ano ba nangyari? Kasi alam ko okey kayo before, eh. And then nung nagkahiwalay nga kayo ni ni Marjorie, tapos biglang yun, dun na nagkaroon ng problema.
Alam mo sa sobrang, ano ba yun, ma, ah, I don't wanna say magulo, no? Pero sa sobrang dami na nangyari, ipinasa Diyos ko na lang. Well, I, I cannot do nothing about it. I cannot do nothing about it. Basta ako, like I said, uh, Ray, nandito lang naman, naghihintay lang naman ako. Wala, n- yeah.
Imposible namang hindi ka nag-reach out, ah, many times.
Simula nung bata yan, hanggang ginawa na akong lolo. Di ba? Nandyan ako. But, you know what? Dadating ka minsan sa panahon, ako dumating ako na parang, okay, stop muna ako. Kasi parang, hindi tayo magkikita, anak eh. Hinahabol kita, pero parang nararamdaman ko, ba't parang lum- tumatakbong papalayo? Hinahanap kita, pero ba't parang nagtatago ka? So, okay, kung yun ang nangyayari, okay, I'll just, uh, stay put, ipapasa Diyos ko lahat. Basta ako na andito ako, mahal kong anak ko. I'm open. Wala, wala.
So hindi mo pa nakikita si Millie, yung apo mo?
Hindi pa, hindi pa. Hindi, hindi ko pa siya nakikita.